July 23 nang manalasa sa malaking bahagi ng Luzon ang Bagyong Carina, na kalaunan ay naging isang super typhoon. Sinabayan pa ito ng habagat. Mayroon itong dalang hangin na umabot hanggang 230 kilometers per hour. Nasira ang mga bahay. Lumutang ang mga sasakyan. Lumikas ang daan-daang libo nating kababayan. Kasabay ng pag-alis ng bagyo sa Philippine Area of Responsibility, naiwan ang pinsala, hindi lamang sa mga ari-arian at agrikultura, kundi maging sa pagkawala ng mga buhay. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, umabot sa mahigit 1.5 milyong pamilya ang naapektuhan dito o 5.5 milyong katao. 40 naman ang naitalang namatay, 9 na nasugatan at 5 ang nai-report na nawawala. Nasa mahigit 40,000 naman ang bilang ng mga magsasaka at mangingisdang naapektuhan. Sa kabuuan, nasa mahigit 1 bilyong piso ang production loss o cost of damages. Hindi lamang sa kapatagan nag-iwan ng bakas ng pinsala ang bagyo. Sa lakas ng puwersa nito, tumaob ang isang barko na may kargang 1.4 million liters ng langis sa karagatang sakop ng Limay, Bataan nitong July 25. Panibagong dagok ang kailangang harapin ng sambayanang Pilipino at ng gobyerno dahil sa lawak ng pinsalang maaaring maidulot nito. Ayon sa report ng NDRRMC, umabot din ang oil slick sa Ternate, Tanza, Noveleta at Rosario, Cavite. Nagdeklara na ng state of calamity sa walong bayan na ito. Naiulat na nakarating din ang tumagas na langis sa bayan ng Malolos at Hagonoy sa Bulacan. Nagtungo naman ang CLTV36 News sa nasabing lugar upang personal na tingnan ang sitwasyon kasama ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Region 3 nitong August 1.
Giit ng ilang mangingisda at fish pond operator, walang bakas ng oil spill sa kanilang karagatan.
Ito po yung Barangay Pamarawan, sakop po ng lungsod ng Malolos. Ito po yung napabalita na meron daw pong oil sheen. Ito po yung area na yon. Sa ngayon po, pagpunta po natin, wala po tayong nakita kahit ano pang traces ng oil.
Nadatnan din ng ilang mangingisda sa gitna ng dagat na patuloy pa rin sa kanilang hanap buhay.
Wala naman po. Wala naman pong bahid, di kahit po bahid, wala naman po na ano rito. Kasi po ayun po inaanuhan din namin na sana wag abutin dito. Po kami po dito, gabi-gabi po kami nasa laot, tapos umaga po nandito kami. Wala naman pong nakakikitang ganun.
Ito ay sinegundahan naman ng BFAR Region 3.
Ay nandito tayo sa may Tibagin, one of the fish pens na nandito naka mismong front ng Manila Bay. Ay mula Pamarawan ay hanggang dito sa may Hagonoy ay wala naman po tayong nakitang oil sheen or whatever na nadaanan natin. At ngayon po ay nandito nga tayo sa isang fish pen at nakikita natin na tuloy-tuloy lang yung aquaculture activities dito, ang mga pag-aalaga ng mga bangos.
Ayon pa sa fish pond operator na si Marcelino Trillana, malabong mapasok ng oil spill ang kanilang lugar.
Actually po, ang masasabi ko po kasi, ito po kasing Hagonoy, to be honest, medyo po mahirap po itong mapasok ng oil spill kasi nga po, meron kaming dalawang malaking channel dito na bumababa ngayon ng mga flood waters. Galing po dito sa Labangan Channel at saka po yung isa dito po sa Pampanga, yung pong Delta River. So, araw-araw po kami nagpapamonitor dito kasi nga po, ang aming mga units nasa harapan mismo ng Hagonoy Bay. Ang Hagonoy Bay po kasi more or less nasa 5 kilometro ang bay niya sa ang harapan niya ng Manila Bay. So, ang palaisdaan po namin, umuuka pa po ng mga mahigit 3 kilometro. Kaya po, imposible po yung kiniklaim nila na merong makapal na oil spill sa Hagonoy. Kasi po, bago po yun makarating sa pangpang ng Hagonoy, dapat po dumaan po yun sa 3 kilometro namin na mga lambatan.
Ayon sa ating mga nakausap na fish pond operator at mga mangingisda, kung tumama na nga ang oil spill dito sa Hagonoy, dito pa lamang sa mga fishnet na ito ay makikita na ang mga bakas. Upang masigurong walang langis sa lugar, nagsagawa rin ng sensory evaluation sa mga bangus sa isang fish pen. Inamoy ang isda bago hugasan. Inamoy matapos hugasan. At tinikman matapos inilaga na walang halong asin o kahit anong pampalasa.
Regular daw ang ginagawang sensory evaluation upang masigurong ligtas kainin ang mga isda.
Anong pagkahuli ay inamoy natin, kahit na hindi pa siya hinuhugasan, ay inamoy na po natin. No? Dalawa po yung kinuha natin dahil medyo malaki po ito, eh. Nasa 1.2 kilos ang isa. So pagkayari po nun ay ating ipinalaga. So wala siyang asin, wala lahat. At tinikman naman po natin. At sa atin po ay pumasa po siya. Wala po siyang trace ng lasa ng oil. Yes po, araw-araw po natin gagawin ito. At nakadeploy po yung ating mga staff sa mga probinsya, ay even sa may bandang Cavite po at saka sa NCR. So ginagawa po natin yan para po sigurado natin na or malaman natin kung yung mga isda dito ay contaminated na po ng langis as far as yung appearance, yung amoy at saka po yung lasa.
Bukod sa mga maliliit na mangingisda at namamalakaya, malaki rin ang naging epekto ng naibalitang oil spill sa mga nasa komersyo. Pangamba para sa aquaculture.
Ito pong pagbabangus namin, hindi naman po small scale to. Malawakan po ang ano nito, ang market. Dito po sa Hagonoy, napakarami po naming nagbabangus dito na talaga pong itong bangus, isa po ito sa pinagkukunan natin ng negosyo. Hindi lang po local, pati po international. Kasi po dito rin po kumukuha ng mga bangus. Dito po sila kumukuha sa baybayin ng Manila Bay, Hagonoy area po. Eh, paano po kung sisirain po natin yung pong imahe ng bangus na nanggagaling sa Manila Bay? Babagsak po ang ating export, sino po ang maapektuhan? Di po ba yung mga taong naghahanap buhay sa pangisdaan? Hindi lang po yung mangingisda na namamante, na nag-uumang po ng panghuli ng alimasag, nagtatahong, nagtatalaba. Ang malaking player po dito, yung pong commercial aquaculture, yung pong nag-aalaga ng bangos.
Dahil sa sunod-sunod na hamon, malaking lugi na raw ang naidudulot sa mga mangingisda.
To be honest po talaga, malaki po ang lugi ngayon namin. Kaya nga po, marami na po kaming kasamahan dito sa Hagonoy na nagbabalak na po na huminto sa ganitong hanap buhay. Malaki po talagang epekto, lalong-lalo na po sa ekonomiya at sa larangan po ng pangingisda. Kaya nga po kami, nakikipagtulungan kami sa KBFAR para po maparating sa kanila yung kalagayan po namin dito sa Hagonoy. Lalong-lalo na po kami, mahigit po 500 pamilya ang nagtatrabaho po sa amin. Pati po sa mga kasamahan ko dito sa Hagonoy, marami pa rin po ditong ibang operator na maapektuhan din po ang kanilang negosyo.
Bago ang insidente sa oil spill, nasa 140 pesos ang presyo ng bangus kada kilo at ngayon, kinailangan nila itong ibaba sa 125 pesos.
Kaya nga po, inaasahan po namin ang pag-unti ng mga operator dito ng bangos kasi nga po sa laki ng lugi. Ngayon pa lang sana kami makaka-recover dahil nga po humina. Isa pa po talagang nagpapahirap sa amin dito actually, yung mga imported frozen eh. Yung po pinapapasok natin dito sa bansa na marami naman po tayong bangus at tilapia, bakit po kailangan magpapasok tayo ng maraming imported na isda? Isa rin po yon.
Maging ang dealer na si Ona de la Cruz na nagbabagsak sa Tarlac, bumaba na rin ang benta. Ang dating 100 banyera sa maghapon, nasa 70 banyera na lang na umaabot pa ng 3 araw.
Medyo naapektuhan po kami. Dati po, araw-araw kami nandito. Ngayon, yung 3 araw bago makabalik dahil sinasabi nila may langis. Pero wala naman po dahil ibang-ibang mandaragat ito. Tinitingnan nila yung mga pinapalakayan. Talagang wala naman po. Medyo kuwan lang po talaga yung balita. Oo, kami po mismo hindi rin lalagay kasi masisira yung suki namin. Kasi everyday na suki namin yan. Iniingatan namin. Kahit naman tayo, ayaw natin magkasakit yung baka ibang tao.
Nauna nang sinabi ng Department of Health o DOH Region 3 na delikado ang oil spill sa public health, drinking water resources, marine life, natural resources at iba pa. Kabilang sa immediate effects nito ay ang pulmonary injury at central nervous system depression. Posible raw maapektuhan nito ang mae-expose sa pamamagitan ng paglanghap, pagkadikit sa balat at paglunok ng langis o anumang nakontamina nito. Isa rin sa mga gumagawa ng aksyon ukol sa oil spill incident ang karatig probinsya ng Bataan, ang Pampanga. Isang coordination meeting ang isinagawa upang pag-usapan at paghandaan ang posibleng maging epekto nito kung sakaling tumama sa lalawigan. Sa initial na report ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRRMC, nasa mahigit 20 barangay ang maaaring maapektuhan. Ang mga ito ay matatagpuan sa bayan ng Macabebe, Masantol, Lubao, Sasmuan, Minalin at Guagua. Nasa mahigit 32,000 fisher folks naman ang tatamaan sa coastal towns kung sakaling hindi makontrol ang oil spill. Ang bayan ng Minalin hindi lamang kilala sa bansag na egg basket ng Central Luzon. Ito rin ay kilala pagdating sa tilapia production. Sa kabila ng banta ng oil spill, hindi raw naalarma ang bayan.
Yung mga kakain regarding their safety, yung naman producer regarding their business. So, it did not really bring any alarm sa akin. Para sa akin lang, ang importante, alam natin ang gagawin natin at may coordination and cooperation sa mga lahat ng involved agencies at saka LGUs.
Safety no rin fish pond keti. Munang-muna makatarandula rin kami ding Tilapia mi. Ing munang-muna keni, si-safety mi la keng pamagpalub ming danum.
Kahit nanggagaling sa Bataan ang kanilang patubig sa mga palaisdaan, masesecure naman daw nila ito dahil mayroong check gates.
Muna, atin na keng mamprinso. Pangaman ng prinsang check gate keng danum.
Nag-ikot din ang CLTV36 News Team sa isang pamilihang bayan na bagsakan ng mga isda, ang Guagua Public Market. Patuloy pa rin ang kanilang pagbebenta ng iba't ibang klase ng isda. Ayon sa ilang fish vendor, sinisiguro nila sa dealer na fresh at safe ang mga ito bago kunin.
Okay naman po, tsaka bayu po naman miras ing kaya keni lalon deng asan mi. Mas manibatan keng kayi, keng Navotas. Na ke man po kukuha karetang balu mi nga timo, ating oil spill ngeni, paka-check mi naman po ing asan mi. E ko po dapat kumaruga manyali keni Guagua kasi po, pakasigurado mi na ing kekaming asan mangasanting.
Samantala, nauna nang sinabi ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda at ng BFAR Region 3 na ligtas sa mga seafood na galing sa probinsya. As of July 30, selyado na rin ang leak sa motor tanker at walang nakitang trace ng oil spill sa lalawigan. Sinabi naman ng Philippine Coast Guard na nakaposisyon na ang receiving tanker na gagamitin para sa recovery operation. Sa kasalukuyan, mayroon pa rin umanong maninipis na oil sheen sa vicinity ng MT Terra Nova. Mayroon na rin control measures na isinasagawa kagaya ng paglalagay ng oil spill booms, deployment ng skimmers at employment ng oil dispersants. Liana Canilao, CLTV 36 News.